Sa buhay, mga langga, kailangan talaga natin, mga langga, hindi tayo perpekto, mga langga, pero kinakailangan talaga, langga, na maging piliin po natin yung hindi tayo makapanakit ng kapwa natin. Hindi tayo makahasil sa kanila ba? Yung iisipin din natin sa kanila kung anong ginawa nila, kung ano bang matatapakan natin, kung ano bang masisira nila kapag ginawa natin yun. Dapat isipin natin yan, langga. Hindi yung puro na lang may galit ka sa kapitbahay mo o mga kaibigan mo. Tapos yung gagawin mo pang revenge is nakakasira na ng damdamin. Hindi ganun, mga langga. Dapat pag-usapan. Kung hindi ka makapagpausap, mausap, langga, hindi ka makausap ba sa kanya, quiet na lang. Tapos time na lang talaga yung makapag-usap sa inyo, no? Yung waiting ka, maghintay ka na lang sa mga tamang panahon ba? Kasi kapag lalain mo, lumala yan eh. Bakit? Anong mapapala mo dyan sa galit? Di ba wala? Mas mabuti talagang maging matanda ka pero wala kang kagalit. Ganun ba?